Yan mga idol. <clears throat> Yung mga kaibigan natin na mamana, yung mga pupunta din sa atin. Wala silang mahuli kaya bigyan natin ng pang-ulam. Ayun. Pakuha natin yung ating patanga at para mayroon silang maiuwi. Hindi ni. Pare, kuha ka ng pang-ulam pare. Eh, bibigyan ko naman sa kanila lahat eh. Oh. Oh, yan ka muna.
Ihaw na din siya, pang-ihaw.
Yan. Yun, may huli naman kaunti. Ay mga idol, papamigay lang natin sa kanila at wala silang huli sa pana. Hindi rin makahuli pana nila eh. Mapurol daw. Saka yung namamana, hindi marunong pumana. Kaya bigyan na lang natin ng pangulam. Yan. Yan mga idol, kapag ka di kayo pupunta sa akin, lagi kami pangulam.
Ba?
Kala sa sunod, wala na. Tatawid ko na yan eh. <laughs> Yeah, ayan mo na. Ano ba, nangihingi lang ng isa eh.
Naku, parang ano naman.
Memeng, are, maliit-liit lang. Meng, are. Oh.
Mm.
Nangihingi lang yan eh. Bakaw yan eh. Yan. Kailangan may bakaw lagi yan. Angat nyo na ho lahat yan para meron kayong mauwi. Yan. Patayin ko muna ito bago ko itawid. Ay, umuwi na kayo! May pang-ulam na kayo eh! <laughs> Magpapagod lang kayo diyan.
Pinagtabo yan na.
Oh, aray, wala ka pagod-pagod.
<chuckles> Ayan na yan.
Eh, pinagtabo yan na.
Mhm.
Mga idol. Ay, ay, ay.
Mhm.
Kumuha ka ng ulam pare.
Apat.
Eh, naiihiya ka pa eh. Ibalik nyo! Magiinom kayo eh. Ayaw ko. Eh.
Maganda na sana na.
Oh, bibigyan ko na sa pang-ulam. Eh, gagawin lang palang pulutan. Balik na yan. Oh, may bagong pasok kung malaki. Ay, buti <laughs> hindi nakalabas.
Hindi, hindi.
Ay, kapapasok lang oh.
Kapapasok lang yan.
Oo, bagong pasok lang yan.
Oo, oh, kaya nasa bunga.
Nasa bungad pa eh.
Pang-ihaw na daw nila.
Oh.
<laughs> May kandun eh ha. Nakaano.
Yo. Yo.
May nahuhuli rin pala eh. Kaya lang matagal. <chuckles>
Ang dami naman trabaho si lhy loreno.
Namatay nga doon sa bilda.
Hihihihi. Yan mga idol oh. Bibigyan natin sa kanila yan. Para silang nahuli oh. Ayun. Oh.
Ayun.
Ah, mga idol, pang-ihaw. Oh, gusto niya? Yeah. Punta kayo din sa amin. Gusto yung pang-ihaw. Ay, uy.
Ay. <laughs> Baka umano yan doon.
Buhay pa. Diyan ka na nga, baka makatakas ka pa.
Katakas.
Yeah, yung mga followers ko dyan, i-follow niyo na ako. Yung mga hindi pa nakapollow dyan, para mabigyan kayo ng pang-ulam. Hindi kayo nood ng nood lang. I-follow niyo na ako at para sa susunod, di kayo na pala susunod na bibigyan ng pang-ulam.
Yo, yung mga hindi pa nakapalo sa akin dyan, magpumalo na kayo sa akin para mabigyan ko ng pang-ulam. Hindi masarap pag maliit ano, ito. Oh. Yeah, okay mo na.
Hindi naman inuubos yata eh.
Yung ulo lang kinakain niya. Share na natin yung video natin mga idol. Share na para maraming mabigyan tayo ng ulam oh. Yon. Sarap na rin.
Ay, alam pa pang ihaw, ano?
Kapatinig ka nung ano ha.
Ayan mga idol, wala silang huli sa pana. Ayan, bigyan natin na lang sila ng pangulam. Kaya pala yung iba walang laman, binigay ko rin pala.
Saan?
Doon sa nangangawil kahapon. Eh, nung isang araw ata yun. Yung nangawil wala rin huli.
Ay, baka yung ano, mga taga Laminos, sabi ni Magreg.
Yung taga ano. Oo. Binigyan ko rin. Dahil po, yan, bumubuhay pa yan kahit maghapon, lagay lang sa pabuhayan. Diyan sa gayong, kulay green. Hindi pabuhayan ni kuya.
Yung tikad.
Oh, ayun. Yan.
Tara nga!
Yan, kuya.
<laughs>
Yeah. Wala silang mahuli sa pana, kaya yan, binigyan na lang natin.
Lang yan.
Yan. Para may maiuwi sila. Mga idol, oh. Like and share nyo na ating video mga idol. At sa mga hindi pa naka-follow, subscribe sa akin dyan. Follow nyo na ako para marami tayong mabigyang isda mga idol. Yan.
Hala. <laughs>
<laughs> Ay, yung kasama niya, oh. Sa dulo. Hindi na sila talo pa uwi. Meron silang mga ulam. Ayan, mga idol. O, yan lang ang huli nila mga idol, oh.
Yung napunta dito ng Sabado, naglalambat yun.
Yan, ang huli nila, oh.
Mga dikulay.
<laughs> Oh, paksiw. Yun, maganda naman eh. Medyo makapal. Magagaspang din eh. Yeah. Yan, mga idol. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol sa suporta nyo. Oh, kuya, ingat kayo sa pag-uwi ha. Kasi mauwi sila.
Okay.
Oh, yan.
Salamat.
Yan.